So si PBBM, 'di ba, magkakaroon pa lang ng meeting with the Chinese ambassador, and as Michael mentioned earlier, sinabi nga niya na nakikipag-usap na siya dun sa mga dating opisyal from the previous administration.
Hmm.
Bakit kaya hindi na lang niya mismo kausapin nga si ano kaya, former President Digong? Why do you think is he talking to everybody but the person who allegedly entered or got into that deal or agreement? Bakit hindi niya kaya madiretso?
Eh, puro mura inaabot niya, eh.
<chuckles> Ano?
'Di ba puro mura,
<laughs>
<chuckles> Oo.
'no, dun sa kuwan, eh, kaya ang labanan sa public, eh.
Mm.
'Di ba labanan sa
Mm.
Oh my.
publiko, eh, dahil, pag i-invoke niya 'yan, eh, puro mura inaabot niya, 'di ba? So,
Mm.
<chuckles>
kaya ang sabi na lang niya, eh, open naman siya makipag-usap 'no, pero para malaman kung ano talaga yung detalye niyan. Pero yung mga senador katulad ni Senator Risa Hontiveros, dun na sa korte pag-usapan 'yan, 'no?
Hmm.
Hmm.
Dun ka na magpaliwanag sa korte. In this case, yung Senado, 'no,
Mhm.
Hmm.
in aid of legislation para malaman natin anong mga batas ba ang nilalabag, 'no, para mas strengthen yung ating mga batas.
Mhm. Hmm.
Kaso sabi naman ni Senator Francis Tolentino, 'no, na re-electionist at saka head ng committee para sa maritime sa West Philippine Sea, sabi niya hindi na kailangan.
Hmm.
Eto naman si Senator Francis, 'wag naman niya ipakita yung kanyang kuwan, yung kanyang pagkiling, 'no?
Hmm.
Mhm.
Eh, nung una, eh, nag-aasta na siyang independent, nag-aasta na siyang critical sa China, tapos ngayon ayaw niya pa imbestigahan yung dati niyang boss, 'no?
Hmm.
Mhm.
Dati siyang nasa cabinet, eh, tsaka tumakbo siya sa slate ni Digong, 'no?
Mhm.
Kaso ang utang na loob mo nasa bansa, 'di ba?
No, may isa pa, Sec.
Mhm.
Hmm.
Si Senator Robin din eh, parang nananawagan naman siya ng isa pang investigation tungkol sa supposed misinformation daw about the West Philippine Sea.
Oo.
So parang contradicting din sila ng ano, no, in a way, nung pinopropose na hearing naman ni Senator Risa.
Oo. Eh, pwede kasi ang banat ni Robin Hood, 'no, na itong mga banat kay Digong, eh, disinformation o misinformation, 'no?
Hmm.
Hindi niya ini-specify, eh, kung anong misinformation yun, eh.
Oo, oo.
Mm.
Ang aking pag-unawa, eh, dinedepensahan niya si Digong. Ang problema
Hmm.
Hmm.
umamin na, eh.
Hmm.
Umamin na at nilaglag na nung kanyang BFF, yung
Hmm.
Hmm.
China. Mismo yung China, eh, inamin na, na itong agreement na ito ay kay Digong.
Hmm. Mm.